Ang California ay nasa isang kritikal na punto. Taon-taon, lumalaki, lumulubha, at nagiging mas mapanganib ang mga wildfire. Hindi lamang sumusunog ang mga apoy na ito, kundi ubos din nila ang buong komunidad, sinisira ang mga ekosistem, at hinahamon ang ating pamumuhay. Ngunit bakit? Bakit naging sentro ng mga kalamidad na ito ang California? Mula sa matinding tagtuyot hanggang sa walang awa na hangin, ang mga sagot ay nakasalalay sa pagsasanib ng klima, heograpiya, at mga gawain ng tao. Sa video na ito, susuriin natin ang agham sa likod ng mga wildfire, ang epekto ng pagbabago ng klima, at ang mga hakbang na maaari nating gawin upang mapagaan ang krisis na ito. Mula sa advanced na teknolohiya hanggang sa pagiging matibay ng komunidad, ang mga solusyon ay abot kamay, ngunit kailangan nating kumilos ngayon. Bago natin tuklasin ang mga wildfire sa California, unawain muna natin kung ano ang mga wildfire. Ang wildfire ay isang apoy na hindi kontrolado na nangyayari sa mga kagubatan, damuhan, o mga sakahan, na kadalasang mabilis kumalat dahil sa mga natural na element. Sa sentro ng anumang apoy ay naroon ang tasulok ng apoy, init, gatong at oksiheno. Kung wala ang isa sa mga ito, mamamatay ang apoy. Ang init ay nagmumula sa mga pinagmumulan ng pagkasunog tulad ng kidlat, mga linya ng kuryente, o mga aktibidad ng tao. Ang gatong ay ang mga nakapaligid na halaman, kabilang ang mga tuyong dahon, palumpong, at mga puno, na nagpapakain sa mga apoy. Ang oksiheno, na sagana sa atmosfera, ang bumubuo sa tasulo. Kapag nagkatugma ang mga elementong ito, nagsisimula ang mga wildfire, at mabilis itong lumaki, na kumakalat ng milya sa loob ng ilang oras sa pamamagitan ng pagtalon sa pagitan ng mga bahagi ng halaman. Ang mga wildfire ay lalong mapanganib dahil sa kanilang pagiging hindi mahulaan. Ang mga salik tulad ng lupain, panahon, at oras ng araw ay nakakaimpluwensya sa kanilang pag-ugali. Halimbawa, ang mga apoy ay mas mabilis na gumagalaw pataas at pinatitindi ng hangin, na maaaring magpaypay ng mga apoy at lumikha ng mga bagyo ng apoy. Ano ang nagpapaiba sa mga wildfire sa California? Bukod sa kanilang laki, ang natatanging klima at heograpiya ng California ay nagpapahirap sa mga ito. Ang tuyong mga halaman, matagalang tagtuyot, malakas na hangin, at mataas na temperatura ay lumilikha ng perpektong kondisyon para sa malawakang, mapaminsalang sunog. Ang pag-unawa sa mga dinamikong ito ay nagbubukas ng mahahalagang tanong, bakit napakalubha ng mga wildfire sa California? At anong mga hakbang ang makakatulong upang mabawasan ang kanilang epekto? Tingnan natin kung bakit nakakaranas ang California ng matitinding sunog. Ang klima at heograpiya ng estado ay lumilikha ng isang perpektong bagyo para sa mga sunog sa kagubatan, na ginagawang mga sakuna ang maliliit na kisla. Ang tagtuyot ay isang pangunahing salik. Madalas makaranas ang California ng matagal na tagtuyot, na nag-iwan sa mga halaman na tuyot at madaling masunog. Ang tuyot na lupaing ito ay parang tuyong kahoy na naghihintay na masindihan. Dagdag pa rito ang klimang Mediteraneo ng California, na may mainit at tuyot na tag-init at banayad at basang taglamig. Pagsapit ng tag-init, nawawalan na ng tubig ang mga halaman, at ang mataas na temperatura ay nagpapataas ng panganib sa sunog. Pinalalakas ng hangin ang panganib. Ang malalakas na hanging Santa Ana sa Southern California at ang hanging Diablo sa Hilaga ay maaring umabot sa bilis na isang daan at tatlumpu kilometro bawat oras, mga walumpu milya bawat oras, na nagdadala ng mga baga sa malalawak na lugar. Ang mga hanging ito ay hindi lamang mabilis na nagpapalaganap ng mga sunog, kundi pati na rin nagpapahirap sa mga pagsisikap sa pagpatay ng sunog, na ginagawang hindi mahulaan at mas mahirap kontrolin ang mga apoy. Ang heograpiya ay nagdaragdag sa hamon. Ang mga sunog ay umaakyat sa mga bundok ng California sa nakababahalang bilis, habang ang init ay tumataas at pinapabilis ang mga apoy paakyat sa buro. Ang iba't ibang lupain ng estado, makakapal na kagubatan, tuyong damuhan, at makahoy na chaparral, ay nag-alok ng maraming panggatong, na lumilikha ng malalaking bagyo ng apoy kapag nasindiha. At mayroong isang huling, nakababahalang salik, ang pagbabago ng klima. Pinatitindi ba nito ang mga kondisyong ito? Ang sagot ay maaaring mas nakakabahala kaysa sa ating inaakala. Ang mga sunog sa California ay nakamamatay, ngunit maaari pa ba itong lumala? Ang mga siyentipiko ay lalong itinuturo ang pagbabago ng klima bilang pangunahing sanhi. Ang pagbabago ng klima ay hindi lamang tungkol sa pagtaas ng temperatura. Binabago nito ang ating buong kapaligiran. Ang mas mataas na temperatura ay nagpapatuyo sa lupa at mga halaman, na lumilikha ng gatong para sa mga sunog. Pinalalala ito ng mga heatwave, at ang panahon ng sunog sa California ay humaba ng pitumpu't lima araw mula noong dekada pitumpu. Ang mga sunog ngayon ay hindi lamang mas madalas mangyari, kundi mas matindi rin. Ang isang pangunahing salik ay ang pag-init ng atmosfera, na nagpapabilis sa pagkawala ng tubig, na nag-iwan sa mga halaman na tuyo at madaling masunog. Ang mga pattern ng pag-ulan ay nagbabago rin. Ang mga hindi mahuhulaang pag-ulan ay humahantong sa biglaang paglaki ng mga halaman, na sinusundan ng mga tagtuyot na nagpapalit sa paglaki na ito bilang gatong. Ang mas malakas na hangin, isa pang resulta ng pagbabago ng klima, ay higit pang nagpapahirap sa sitwasyon. Ang mga hangin sa California ay nagiging mas mabilis at mas madalas, na nagkakalat ng apoy sa mas malalaking lugar at ginagawang mas mahirap ang mga pagsisikap sa pagpatay ng sunog. Ang kinabukasan ay mukhang madilim. Sa taong dalawang libo at limampu, ang lugar na nasunog ng mga sunog sa California ay maaaring tumaas ng limampu porsyento, nahahantong sa mas malalaki, mas matagal na sunog at mas malaking panganib sa buhay at ari-arian. Maaari pa ba nating pigilan ang epekto ng pagbabago ng klima? At paano makakaganap ng papel ang mga aksyon ng tao sa pagprotekta sa kapaligiran habang nilalabanan ang mga nakamamatay na sunog na ito? Talakayin natin ito ng higit pa. Dahil ang mga sunog sa California ay lalong nagiging mapaminsala, maaari ba natin itong maiwasan o kahit man lang mabawasan ang epekto nito? Ang pag-iwas sa sunog ay nagsisimula sa pamamahala ng lupa. Ang mga kontroladong pagsunog, na maingat na pinamamahalaan ng mga eksperto, ay nag-aalis ng labis na tuyong mga halaman na nagpapabawas sa panggatong para sa mga sunog. Bagamat parang salungat sa inaasahan, ang mga pagsunog na ito ay mahalaga at isinasagawa sa mas ligtas na mga panahon. Ang mga bakod laban sa apoy, mga lugar na walang halaman, ay nagsisilbing mga hadlang na nagpapabagal sa pagkalat ng apoy at nakakatulong sa pagkontrol. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay hindi perpekto. Ang pagpapalakas ng imprastrukturang resistensya sa apoy ay isa pang kritikal na estratehiya. Ang pagtatayo ng mga bahay na may mga materyales na hindi madaling masunog, tulad ng mga bubong at dingding na hindi tinatablan ng apoy, at pagpapanatili ng mga depensibong espasyo sa paligid ng mga ari-arian sa pamamagitan ng paglilinis ng mga patay na halaman at paggapas ng mga puno, ay maaaring makapagligtas ng mga komunidad. Ang teknolohiya ay gumaganap din ng isang mahalagang papel. Ang mga drone, mga imahe mula sa satelite, at mga advanced na sistema ng pagmomodelo ay nakakakita ng mga sunog ng maaga at hinuhulaan ang kanilang pag-ugali, na nagbibigay daan sa mas mabilis at mas epektibong mga tugon. Ang kamalayan ng publiko ay nananatiling isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan. Ang mga komunidad ay gumagamit ng mga alituntunin sa kaligtasan sa sunog, naghihikayat ng mga plano sa paglikas sa emerhensya, at nagtataguyod ng landscaping na resistensya sa apoy. Ang paglahok ng komunidad ay mahalaga sa pagpapabawas ng mga panganib sa sunog. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, maaari ba nating tuluyang mapigilan ang mga sunog kapag nagsimula na ang mga ito? O ang pamamahala sa kanilang epekto ang pinakamahusay na maaari nating asahan? Ang mga sunog na ito ay hindi lamang isang lokal na isyu, ito ay isang pandaigdigang isyu. Patuloy na pinapalakas ng pagbabago ng klima ang mas matitindi, mas madalas, at mas hindi mahuhulaang sunog sa kagubatan. Ngunit sa pamamagitan ng kaalaman, pagtutulungan, at mga tiyak na aksyon, maaari nating mabawasan ang kanilang mga mapaminsalang epekto. Ngayon, ang responsibilidad ay nasa ating lahat. Huwag nating hintayin ang susunod na sakuna. Saan ka man nakatira, isipin kung paano ka makakatulong sa pagpapababa ng mga panganib sa sunog sa kagubatan. Ang maliliit na aksyon, na pinarami sa iba't ibang komunidad, ay maaaring magdulot ng napakalaking pagbabago. Kung tayo ay magkakaisa, magtatrabaho ng mas matalino, at kikilos ng may pagkaapurahan, maaari tayong humubog ng isang kinabukasan kung saan ang mga sunog sa kagubatan ay hindi gaanong mapaminsala at hindi gaanong madalas mangyari. Ang kinabukasan ng pamamahala sa sunog sa kagubatan ay hindi lamang nakasalalay sa mga eksperto, ito ay para sa ating lahat. Mag-adapt tayo, protektahan ang ating planeta, at bumuo ng isang mas ligtas na kinabukasan.